Narinig mo na ba ang Golden Insu Functional Foods? Okay, nandito ako para ibahagi sa inyo kung paano nilabanan ng Golden Insu ang diabetes sa aking katawan sa loob ng 2 taon. Sa panahong iyon, nabawasan ako ng 10 kilogram. Ang aking katawan ay pagoda at ang pagkain ay halos imposible para sa akin. Ngunit ngayon, hindi na iyon ang aking problema. Pagkatapos ipakilala ng aking doktor ang produktong Golden Insu, ito ay tunay na isang mahusay na produkto. Lahat ng sintomas ng diabetes ay unti-unting nabawasan pagkatapos lang gumamit ng 2 boxes ng Golden Insu. Wala na akong nararamdamang sakit at halong lumakas ang aking sigla. I gained back 12 kilograms pagkatapos kong gamitin ang produktong ito ng 2 buwan. Hindi lang yan, bagay din sa wallet ko ang presyo ng produkto. Makatitiyak ka na ang produktong ito ay aprubahan ng Pilipinas FDA. Ang produkto ay ginawa din ayon sa Japanese formula. Buong tiwala ako dyan. Salamat, Golden Insu, para sa pagtulong sa akin na panatilihin ang aking antas ng glucose sa isang matatag na antas. Salamat sa kung saan maaari kong makontrol ang aking buhay.